Ang kati-kati. Ito na ngayon ang ano, resulta sa yung sa dungas. Kasi doon sa amin, nagkukural kami. Ang daming dungas. Ito na ngayon ang ano, yung resulta. Sobrang kate. Tingnan niyo. Ito. Oh. Yan. Ano na. Yan oh. Ang kati-kati. Masyado maklaro. Oh, tingnan niyo. Oh. Ito ang resulta sa ano? Sa dungas. Yan tinatawag natin dungas. Pag madungasan kayo, oh, tingnan nyo. Ito. Sa dungas yan. Super kati. Ito, yan. Oh. Yan ang resulta. Makati mga kwan. Ito. Yan. Tingnan nyo pa ako. Itong dalawang kwan, pa ako. Lahat ito. Yan. Hindi yan maano, hindi yan mawawala. Tingnan ninyo. Kasi nadungasan kasi ako. Hirap pala yung madungasan tayo. So, ito ang epekto sa ano, sa dungas. So, para maano ang kwan, para ma yan. Daming dungas. So, ang ginawa ko, disclaimer lang po ah. Base lang ito sa ano, karanasan ko. So, ang ginawa ko ngayon, sobrang kati. So, nag-ano ako ng ano, blower. Ito. Blower. Tapos, hindi lang masyadong kwan, hindi lang siya masyadong mainit. Makontrol mo yung kainit. Oh. Ganun lang, ano mo lang sa ano, doon sa yung makati hanggang sa makayanan mo ang kwan, kainit. Ah. Sobrang kati. Yan ang ginagawa ko. Pag mainit na, hindi, hindi, <laughs> hindi, ihinto nyo na, hindi, hindi. Ito. Ah. Kasi pag kwan, hindi kayo maka ano, hindi kayo maka kwan ng ano agad. So ito na sa muna ang gagamitin no, yung blower lang sa yan. Sa Yan. Itapat mo doon sa ano, sa naanuhan sa oh, anuhan sa dungas. Yun lang ang gagawin niyo sa ano yung may dungas. Yan. Oh. Oh, yan. Then yun ilagay ang ano. Oh, ganun ganun nyo na lang. Pag masyadong kuan init, yung parang low lang. Ang sarap anuhin mga kuan. Ang tawag ko sa inyo. Mga nandoon kami sa farm, so na sa mga ka-farm, oh, ang sarap-sarap, oh, anuhan ng blower, ang sarap-sarap. Ang kate, super kate, pero super sarap din pag mainit. Yan. Okay, yan lang po. Sa nakikita niyo ng ano, nakikita niyo na ang effect sa dungas ito, kasi ito ang effect sa dungas ito. Kaya paalala ko lang sa inyo, pag makakita kayo yung binvlog ko kuan una nga kuan yung pinakita ko nga kahoy. Oh, so ang gagawin nyo, umalis na lang kayo, huwag kayong pumunta doon. Mga ilang distance, ewan ko kung ilang distance pwede kayong abutin doon sa ano. Dalawang paa ko. Ubos lahat. <laughs> Ubos lahat. Pati yung mga ano, tara, yung mga kamay-kamay ko, tingnan niyo. Yan, sa dungas din yan. Kanina, super kate yan kanina, pero inanuhan ko ng ano, yung blower. Ano, wala, nawawala naman. Ito ang epekto sa dungas. Kitang-kita niyo yung epekto. Oh. Disclaimer lang, yung ginagamit ko nga blower, base lang yun sa ano yun. Base ko lang sa ano yun, karanasan. Kasi mag-ano tayo, kailangan tayo mag kanang ano bang sabi doon? Karinga, kanganganga. <laughs> Kailangan tayo ng alternatives nga remedy. So ang ginagawa kong remedy, alternatives, pumero, nag-ano ako ng suka, suka ang nilagay ko. Okay naman, effective din ang kuan. Suka, yung mga Datu Puti nga suka, mga Silver Swan. Yun. Okay naman, effective naman. Pero mas effective yung ano, <laughs> yung blower ang gagamitin mo. Nya unti lang ang init.
Yung mas, kung gusto po man ng init, di lakasan, lakasan mo, bantayan mo lang nga masusunog ang ano, yung balat mo. Pero hindi yan invisible, sa akin lang yun. Okay, maraming salamat mga ka-farm. Yung mga iba diyan, bantayan ninyo yung ano, yung pinakita ko nga kahoy, bantayan ninyo. Magpiknik-piknik kayo, punta kayo sa bukid, doon sa saan saan saan, tingnan niyo. Kay kwan yun, minsan yun ang dahilan, akala nyo allergic kayo sa pagkain niyo. Yun pala ang dahilan. Okay, maraming salamat po. Good evening.